Mga binabati muna po natin ating mga kababayan sa abroad, yung ating kababayan Luzon, Mindanao, lagi po natin nakakasama at syempre yung magid kasubang na umulan, umaraw, ay lagi po natin nakakasama. At syempre binabati ko ng lubos at pinasasalamat ng lubos ang ating minamahal Pangulo Ferdinand Marcos Junior at ang ating minamahal na House Speaker Martin Romualdez. Syempre ang ating mga congressman, ah, Congressman Abante, Congressman Dan Fernandez, Congressman uh, Acop, at iba pang mga congressman na ginagawa po yung kanilang mga tungkulin para po sagipin sa mga taong sakim sa pera at kapangyarihan o mga magnanakaw yung ating bansa. No? So, nakapalad po natin sapagkat mayroon pong mga congressman hindi nagpapa-under. Ah, hindi natatakot, hindi papatol, nakatulad kay O G C at higit katulad po ng Iglesia ni Manalo na Diablo na gustong kontrolin yung mga politiko sa buong bansa. Sa ako po tayo ating ngayon. Ang topic ngayon ng uh, leader ng isang reliyon din na masasabi mo talagang kulto lang pinabas sa reliyon ni Eduardo Manalo, ah, na kanyang pinumunuan, masasabi mo talagang Iglesia ng Diablo dahil sa kultong marato na kung uh, ginagawa niyo. So, so si Apollo Quiboloy, oh, mas kilala Pastor Apollo Quiboloy, na kung saan Mongoloid, katulad din ni Eduardo Manalo. Titingin pa nila pareho, mukhang sa mental, no? So, panatakas eh, nakarating po sa uh, balik ito pa na ngayon dahil nga sa sang rape, gagahasa, pang-abuso sa mga babayan na kung saan eh, tumakbo ng pagkasenador dahil sa pangkad sa bansa at manipulawin mas sa mabrao. Ngayon na balik ko po, humingi siya na humingi siya solo sa kanyang big parte na islo. Indo Iglesia ni na na pwede mga ng imana ay si Doc. Eto <laughs> talaga ninyo Pinikuloy kanya tama nga siya nga kapad ng video nalabas ni Quiboloy. Alam niyo, may-ari ng mundo ska ng nakakain na nakasulat, isa lang may-ari ng buong mundo, di ang Diyos na mak- Ngayon, bagamat din niya sinabi na ay siya ngayon buong mundo. At tila, siya rin daw ang nagmamayari ng ating mga luwa. Sabi nga niya, ang di anak niya ililigtas. Sabihin, mas mataas ang antas niya kesa sa animalo na diablo. Pero, ano nangyari? Bakit tila imbis ang sumaklolo sa Iglesia Manalo na kulto, yung may-ari pa ng ha, ang humihingi ngayon na solo sa Iglesia ni Manalo na kulto para lang may yung kanyang kandidatura ng senador o bilang takbong senador sa ating bansa.
Di ba? Mga kababayan ko. Pero eto, eto nakakagulat. Dahil sa kaalyado, kakampi, Roa Duterte, yung Iglesia Manalo, mga pumakampi sa mga magnanakaw, sa mga kriminal, ayun. Hindi siya magdadala sama sa listahan na susuportahan nila. Tama si Koy,
Yun nga, takan po mismo ko, pero okay lang guys ha. Opinion ko lang to. Opinion ko lang. Tatali na na salib no sa takbo senador na may kaso. Pwede ba yun guys? Pwede ba yun na katanong kaso ka? Pwede ka uh, pwede ba ito guys no, sa sa na uh, kaso tapos lang tumakbo ng sir no, may kaso ka man. Ang opinion ko lang guys sa kapag niyan, kailan po sa opinion ko lang yun kung pwede ba tumak ang uh, isang may kaso tumakbo na pinakataas mataas uh, posisyon gobyerno uh, kaso naman tumakbo kay Quiboloy. Uh, opinion na ito, pwede ba ito? Bahala. Judges.
karoon ng kapangyarihan. Para ni Quiboloy, nang sa gano'n niya yung mga kanyang impluwensya dahil may kapangyarihan siya. Nakatawa. Di ba? Diyos makapangyarihan sa lahat. Hinginulong pinasin na si Digong. Ngayon, mga kababayan ko, yung tangkad Quiboloy, dapat bang maging senador? Dapat bang maging senador? Marami ang sasabing hindi. Dahil sa pamumukha pa lang ni Quiboloy, makikita mo na talagang rapist talaga. Dahil sa dami at patong na kaso na inaso sa niya. Punong-puno ng katotohanan. Alam niyo, nakakalungkot eh. Pero mo ha, Iglesia ni Manalo, tutulungan yung kanilang Diyos na si Quiboloy. Kasi kung hindi nila tinuturing na Diyos Quiboloy, ba't nila tutulungan? Kung hindi nila tinuturing, sige, palaya lang natin, hindi nila tinuturing na Diyos. Karoon din na napanood, nakinukuha nila si Quiboloy. Sa kanyang pagpapang na anak ng Diyos. At hindi ako napanood, na hinahamon nila diba si Quiboloy. Pero hindi pumayag si Quiboloy. Sabi nga ni Quiboloy, ba't pa ako makikipagdebate? Ba't pa ako makikipagdebate sa inyo? Eh, ako na nga, may-ari ng mundo. Ngayon, para malabas ang iglesia ni may buong mundo. Di may-ari ng buong mundo, eh, lumapit sa kanya. O, kaya iglesia ni Manalo may-ari ng universe. Kasi humingi niya na si Quiboloy, pinadang Digong. Ngayon, ang nakakalungkot dito mga kaya, kung sa Manalo man itong si Quiboloy, ito po ay kagagawan ng iglesia ni Manalo.
Dahil humingi tulong si Duterte kay Eduardo Manalo na maaari yung mga meron nila saan na iboto si Quiboloy na kung saan ay mayroong patong na kaso na kinakap dahil abus sa kanyang mga member. Na kung saan ay may kaso sa bansa. Parang para kaso na kung saan yung mga kaso ito ay magkalindlad sa kinakarap niya bansa. Alam niyo mga kayan, kung magkakaroon ng si Quiboloy dito sa tulong Iglesia Manalo, kawawa ang ating bansa. Kawawa sapagkat may na kumukunti, may isang tumuto sa mga kriminal, mga hayop si Arnie Teves. Matagal nang namayag Negro bilang isang kanal, bilang drug lord, bilang isang malupit na diktador sa sabing probinsya. Alam niyo kung bakit siya namayagpag? Bakit mas lalo siyang lumakas? Kasi dahil sa tulong ng Iglesia ni Manalo na kung saan pera mga tiko sa sera niya. So, kuha niyo. Ngayon, ano pang ating gawin? Magkaisa po tayo sapagkat may isa pong reliyon na pikakapira na gamit na taong magkaroon ng kapangyarihan para mang gamitin na pangdepsa o para gamitin ganon ay hindi siya panagot sa kanyang mga kasalanan. Kaya tingnan nyo, sa totoo lang, mga mo, Iglesia Mananad, may mga judge yan mga membro eh. Alam niyo kung bakit hindi nakasisay hanggang meron din ako natuklasan mga membro ng Iglesia ni Manalo o yung mga judge, judge, attorney, police, mga tayong iglesia niyo talaga membro nila. Dahil ito ang bansa ng reliyon na ibang kami sa mga nito ay ngayon, kung saan man si Kyo, sabi nila, wala nang iba pang relihiyon Iglesia Manalo, alam niya, buwan ito na, nalihigit na ang magkito sa buong mundo kung saan ay kukurulin isang malaki reliyon. Yung mga ko sa inyo, kayo ba? Kayo ang may kakayahan para ganito. Kasi isang yun, ginamit nila kanilang mga membro para saan ganito, ganyan. Ito ang sasabi ng membro ng iglesia. Kasi, siyempre, sa ayon sa gusto, talagang i-request natin ng iglesia. Kung mao nga lang yan, ito, si Bongo, si i-request suportahan ng iglesia ni Manalo. Si Buloy, alam naman buong Pilipinas ng mundo na dito ka Rodrigo Duterte. Diba? At hingin talaga. At tama, nag-alpa ng bilyon na halaga si Quiboloy sa pamunuan ng iglesia na para suportahan siya. Eh, tingnan yung mga billboard ni, ni, ano, ni Quiboloy. Nangunguna ngayon na naglalaan sa niya buhay yan, talaga mo siya. Diba? Saan yun? Naglalaki ng mga billboard, pa ng sabong, kita mo na. Tayong tatlong na diablo, si Sara, si Rodrigo Duterte, pati yung Losor na kukumarin, makapangyari sa. Diba? Yung isa lang doon, alam ko ang dahil yun, babat lang kayo sa tiniwala, sabi dahil nasa isang milyon, kadating ni Eduardo Manalo yan. Yan, kasi bakit? Alam, susundin siya ng mga membro niya. Mula doon sa pinakamaba. Kawawa, si tumatanggap milyon-milyon, yung tawag ng milyon-milyon, may masusunod. Ako sa base na Leader nila, si ha? Yung ng reliyon sa kulito sa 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 mga taong gustong lumusot sa kanilang mga kasalanan gamit ng pera. Sa mga naman kayo, dahil na naman kayo. So, ito, ito yung dapat may pingihan nila. Takot na sila sa isa ng mga mga taong walang awa nila pinapatay. Pero dahil ang alas mga Pilipino, alang sa ako, alang alas sa katotohanan, hinahi ko ito nang walang takot para lang ng so, mga ko ay hindi tayo magdalang sa halagang kapan para sa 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 lamang ito. Ito ang bira ko. Kaya muli po po sa
C D Carne Norte.
Yan, uh, mga idol, ang bahalag, uh, mag-judge, mag, mag, sa mga sinasabi ni Ako ito ay pag-vlog dito, ang aking mga reaksyon. Ako lamang ay isang container, wala apakan, wala nakahan, wala na protektaran. Ito po ay nagiging neutral ang lingkod ay ay pala at mag sa mga sinasabi. Ako ay ang aking video niya at action. Ano ang bahala, alam natin, uh, mabuo kayo. Ay, at sa uh, buong maraming salamat. Sa